Oh guys, tapos na po tayo ng ligo, magpaligo sa ating mga alagang manok guys. So dito po tayo ngayon guys. So ating bibidyohan sila guys kung saan sila ngayon. Diba? So mga pala, sa mga baguhan sa aking channel, huwag niyo kalimutan pag-i-follow naman yung ating page, ang mga alaga ko. Tapos yung ating channel nga YouTube channel guys. Uh, paki-follow na rin po, paki-subscribe at pindutin ang notification bell guys sa po ang mga alaga ko, Small Backyard. Ayan. Napaliguan po natin guys, diba? Oh. Diba? Hmm. Paliguan natin sila guys. Paliguan natin sila guys. Dito yung ano, isang panalo natin guys, diba? Isang panalo natin, si Buyog, diba? Buyog. Ito rin. Golden Boy, diba? Si Golden Boy, diba? Oh. Oh. Oh, ginaw-ginaw siya guys, diba? So, tayo pa lang guys, ano na? Chiki na. Oh, oh. Ito yun. Nilalamig, diba? Yung ano natin, three months old natin guys, diba? Diba? Nilalamig sila guys. Ito rin yung ating lapit na mag four months. So, si Buyog rin to, si Buyog, diba? Si Buyog rin to, si Buyog. Tingnan yung paa. Kakaiba yung paa niya guys. No? So, yan po lahat natin mga alaga ito guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Na! Na! Tapos, ito tayo mga sisiw na three months old guys. Niliguan guys. Diba? So, nalamigan sila guys. No? Nalamigan sila guys. Oh, tama lang sila. Wet init para hindi naman sila nabilad dati pa eh. Diba? So ngayon napaliguan natin. So yan, na ano natin. Napaliguan talaga natin sila guys. So okay. Lamig sila guys. Lamig, diba? So tamang-tama yun sa init, diba? Okay. Diba? Thank you. Uh, Oh, diba? Diba?
Lami mangga ko, lami.
Nakuglubot.
Oh, hingal, hingal na sila guys. Hingal na hingal na sila guys. Diba? Hmm. Tuyo na sila guys, diba? Malalaki na yan. Kruk, tik, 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 tik. Oh. Hingal na hingal sila guys.